So ito guys, lalo pong umiinit yung awayan between Makati and Taguig para sa mga EMBO na barangay. Kahapon nga po ay nagbrigada eskwela sila Mayora Lani doon po sa mga EMBO na barangay, habang si Mayora Abby naman ay nagpa-interview at ang sinasabi niya ay hindi daw po kayang gampanan ng Taguig yung pong mga benepisyo na nakasanayan na ng mga residente doon na galing Makati na ngayon po ay mga residente na ng Taguig. Okay, at sinasabi ni Mayora Abby na kailangan daw ng writ of execution pero ayaw daw lakarin ng Taguig. Ang sinasabi naman ng Taguig, pera ng taong bayan yung pinambili sa mga school buildings dito. So dapat sa Taguig mapunta ito. So grabe po yung sagutan doon sa dalawang panig at mas lalo pa pong umiinit dahil nga po malapit na yung pasukan at malapit na yung mga barangay elections. Okay? Ngayon naman po, umabot na sa Senado yung pong gulo. O, kasi po si Senator Alan Peter Cayetano na asawa ng mayor ng Taguig ay kinausap yung pong taga DBM o sa budget na mag-issue ng mga tamang memo para po yung mga budget na para sa mga barangay na ito na inilipat ay mailipat na rin sa Taguig. So pagdating po sa DOH, sa DILG, yung sa BFP, so yung mga budget na yon, yung naka-allocate para doon sa 10 barangay na yon ay doon na mailagay sa Taguig. Sabi niya kung hindi man umabot this year, okay lang, kami muna sasagot, pero maitama na, mailagay na sa tama. Tapos sinabi din niya na yun daw sa DepEd, yung line ng mga teachers, yung kasi syempre yung pagsahod ng mga teacher eh, yung sa listahan kung saan sila nakalagay. Plantilla ng mga teachers. Sana po mailagay na daw na sa Taguig na. Sa Taguig na sila under. Bakit daw importante yon? Kasi daw po, according to his words, ay parang tinatakot daw yung mga teacher. At hindi nga naman nila alam sino ba susundin nila, yung mga taga Makati ba o yung mga Taguig ba? So magandang maitama na din yung pong mga plantilla ng mga teachers at mailagay po sila under sa Taguig. Okay, so sa akin guys, ito syempre maraming mga technicality dyan, maraming mga paglalabanan pa sa korte dyan, yung ownership ng mga properties ng Makati, ganon. O, pero sa akin, I think priority yung makapasok muna yung mga bata, maiayos muna yung paaralan. May point naman din si Mayora Lani na Papasukin muna yung mga bata o tapos tsaka natin himayin o tsaka natin upuan ano ba mangyayari sa mga building na to. O kasi parang sa tingin ko parang nagiging leverage yung mga eskwelahan eh. Yung mga bata ang nagiging leverage ng Makati over dito sa pakikipagtalo nila sa Taguig. So kung gusto ng Makati na bayaran sila ng Taguig para sa mga eskwelahan, di upuan nila, pag-usapan nila. Pero syempre mahabang usapan yan. Habang nag-uusap sila, hindi naman pwede na hindi pumasok yung pong mga estudyante dyan, di ba? Yun nga, sabi nga ni Mayora Lani, kung talagang concerned dun sa mga estudyante dyan, ay papasukin na muna. Wag silang gamitin, wag silang maipit dito po sa awayan between Makati and Taguig. Tapos kung ano man yung mangyari sa usapan po nila, kung aabot na naman sila sa korte, kung ano po yung mangyayari doon, 'di ba? So, ibang usapan po 'yon. Pero yun nga, sana wag madamay yung pong mga estudyante na papasok ngayong pasukan. Ang isa pa pong issue dyan, sa upcoming barangay elections. So according to DILG at saka Comelec, they started their preparations para sa 10 barangay na under na ng Taguig. So wala na pong atrasan to. <laughs> Talagang yung mga tatakbong chairman, kagawad, SK, dyan po sa 10 barangay na yan, ay tatakbo under sa Taguig. Botante sila ng Taguig. 'Di ba? They will report sa mayor ng Taguig. So ito, pabasahin muna po natin ha. Yung DILG and Comelec began preparations for the 10 barangays in Taguig City, formerly under Makati City. Oh, so, yun. Sa Comelec Chairman George Garcia and I agree that it's imperative to take action because there's not much time left before the election. We respect the Supreme Court's definition of the city's territorial boundaries and are coordinating accordingly. Sabi po ito ni DILG Secretary Benhur Abalos na sila naman, ginagawa lang naman nila yung kanilang trabaho dito, di ba? Eh, syempre hindi mo naman pwedeng hindi sunurin, di ba, yung utos ng Supreme Court, di ba? So yun naman yung punto dito. Magulo talaga yan kung sa magulo at mataas yung emosyon. Syempre yung mga residente dati ng Makati, kinakabahan dahil sa benepisyo nila, 'di ba? Pero yan ang ganyan talaga ang buhay, <laughs> di ba? Sinusubukan naman daw ng Taguig na maibigay, although syempre mas mayaman talaga yung Makati eh, in terms of sa kinikita sa budget taon-taon. Definitely mas malaki yung budget ng Makati. Hindi Tingin ko hindi pa kaya, wala pa dun yung Taguig na ibigay yung pong level na naibibigay ngayon ng Makati. At itong napunta sa Taguig na mga lupa, hindi naman yan yung mga ano, yung mga malalaking negosyo na nandyan, di ba? So hindi din malaki yung kikitain nila diyan sa mapupunta sa kanila. Pero ang nadagdag sa kanila, ang daming mga residente na kailangan ng benepisyo. So sa akin medyo madugo yan. So anong mga posibleng mangyari? Madalas ko nababasa, gusto ng mga ibang tao patakbuhin si Mayora Abby diyan sa Taguig. Okay? Ano tatakbuhin niya? Congresswoman? O mayor? Babanggain na ba niya kaagad yung mga Cayetano? O syempre, solid yung mga Cayetano doon sa Taguig. Ang tagal niyan. Diba? Pero syempre, meron din namang mga opposition diyan na kalaban ng mga Cayetano, baka yun yung kumampi kay Mayora Abby. Or magsisimula ba siya as congresswoman muna? 'Di ba? Magiging congresswoman na of the 3rd District of Taguig si Mayora Abby. <laughs> So medyo masalimuot yan, medyo magulo po yung pwedeng mangyari po diyan. At pagdating sa barangay elections, ano mangyayari? Magiging proxy war ba yan between mga kampo ng Cayetano at kampo ng Binay? O kasi may mga chairman tatakbo, yung mga loyal kay Mayora Abby, syempre, sila yung mga incumbent dyan, so tatakbo sila. Tatapatan sila ng mga chairman na kalaban nila na baka suportahan na nila Mayora Lani. So parang proxy na laban dyan, 'di ba? At yun ang might be a way for para yung Taguig eh unti-unti makapasok dito sa mga EMBO na barangay. Okay? Yun nga, na-mention ko sa Senado, 'di ba? Yung mga Cayetano started na working on this sa Senado. Eh ang tanong, bakit tahimik si Senadora Binay, si Senator Abby? Eh kasi alam naman sa Makati yan, merong rift sa pamilya ng Binay. Parati ko nga sinasabi, kung hindi sila united dyan, ay mahihirapan sila talunin itong mga Cayetano na united, 'di ba? Yung magkakapatid, yung asawa, 'di ba? So mahihirapan talaga sila diyan na kumbaga i-counter o makuha yung gusto nila dito sa sitwasyong to, lalo na kung meron kang kapatid sa Senado, hindi ka naman tinutulungan, kakalabanin ka pa sa susunod na eleksyon. <laughs> So yun ang isa pang factor dyan eh, kung paano papasok si Abby dito. Wala tayong naririnig kay VP Jejomar, 'di ba? Kung tutuusin, siya yung matagal diyan sa Makati eh. Panahon niya nung nilaban yung kaso na yan, nung unang final yung kaso na yan para makuha yung EMBO. So mahaba, madugo at talagang medyo mahaba-haba pa itong usapan na to. So yan lang po ang latest po natin. Tuloy-tuloy lang po yung coverage natin dito sa Gulo sa Makati. See you po sa next video, guys. Bye-bye.